Yun, magandang gabi mga brods. Kumana naman ulit tayo. Dito lang tayo sa malapit. Yan oh. Kasi parang uulan eh. Kaya dito lang tayo. Sa malapit lang muna. Dito lang tayo sa malapit mga brods. Sana makahuli tayo ng pangulam. Para may pangulam tayo mamaya. Kaya sa ilang araw na ulam. Kuha tayo na kahit muong. Saka suga. Harbisin natin mamaya kung anong mahuli. Okay, mamaya lang mga brods. Ganito lang muna yung video natin. Wala pang GoPro. Yun mga brods. Umahon na tayo. Yan ang kuha natin, oh. SUMAGLIT lang tayo. Marami-rami din. Hmm? Kahit saglit lang. May pang-ulam na rin. Hmm? Kahit saglit lang. Para andun pa mga kasama natin, oh. Nakasabay. Ayan, oh. Ilaw pa. Okay, mamaya lang mga brods pagdating sa bahay. Yan, oh. Saglit lang yan. Dalaw, wala pa nga dalawang oras. Mga pang-ulam na din. Thank you Lord sa biyaya. Kalibre naman ang pang-ulam nito. Okay, mamaya lang mga brods pagdating sa bahay. Yun mga brods, uwi na tayo sa bahay. Ang huli, oh. Oh. Marami-rami din. Pang ilang araw na na ulam to. Kahit nasa malapit lang, oh. Jackpot tayo. Oh, may ano pa tayo. May seashell. May isang pirasong abalone. Oh. Abalone. Yan. Yan, oh. Swerte tayo ngayon mga brods. Dito lang yan. Sa malapit lang. Mga kalibre na din ng may pemprito na.
May pamprito na tayo mamaya. Hmm? Pamprito na naman. Mga dalawang kilo din. Oh, linisin pa natin yan. Para may
Videoan kasi nakakahiya.
yan o mga brods. Dadaingin daw ni Missus
<laughs> Nilalagari ko na.
Minarder na yung ano, yung
<laughs> Bumili-bili pa ako ng kutsilyong pangmalakasan. Hindi ko rin pa naka.
dadaingin. Oh, ano pa? Order na.
<laughs>
Itong ato natin ihalo sa um, sabawan. Yan o. Yan, dadaingin. Para bukas. Pamay pamprito. Mga kababad sa sabya. Ano? Yung kami, kapinan tumatakbo pa oh.
Tumatakas.
Tumatakas siya.
Sabihin mo iba na yung view kasi iba na yung bahay natin.
Hmm.
Love.
Ha?
Sabihin mo iba na yung view kasi iba na yung bahay natin.
Malalaki nga nakuha natin ngayon, no? Pandaing. Ito nakita ko to, tumatakas to siya eh. Buti nakikita ko, tumatakbo.
Yeah. Madami tayong idadaing.
Pandaing nga bukas.
Ito pa.
Thank you Lord sa mga biyaya.
And ito pa.
Yan mga brods. Sinabawan natin, malungkot. Hindi tayo nakabili ng panghalo. Ano? Sarap niyan, may seashell. Saka isda. Yun mga brods, kakain na tayo. Ito yung ulam natin, no. Tinulang malungkot. <laughs> Ibibilad natin bukas. Ano? Hmm. Ang bango.
Ano natin, takpan.
Hmm. Kain na tayo mga brod. Brod, di, hanggang dito na lang. Susunod naman ulit. Mega mega shoutout sa inyong lahat sa walang sawang suporta.
Sabihin mo bago na yung view kasi iba na yung bahay natin.
Salamat.